Hello TV fam! So katatapos nga lang ng Christmas party namin dito sa opisina. And yeah, daming tao. <laughs> It was medyo na-overwhelm ako <laughs> in a sense. Kasi parang ang dami mong, open natin yung ilaw, ang dami mong kailangang i-meet. First and foremost, no, yung mga taong nakakausap mo lang over the phone, na-meet mo na sila in person, mo yung legal team na nakakausap mo lang via email before. So for me, yeah, it was an experience, no? Meron mga rin sila doon mga ping pong table na nakaset up, may mga putting games. We were offered 2 free drinks each employee is given. Hindi tayo uminom kasi nga umiinom <laughs> tayo ng gamot. But anyway, yeah, it was a good experience. And then ang habol talaga natin doon actually is yung kanilang raffle. Yung grand prize nila for the raffle is actually a trip for two going to Vegas. So, yun talaga yung hinahabol natin kasi malay mo, no? Manalo tayo nung trip. Sayang naman, <laughs> sayang naman. Yun lang talaga yung inaasam-asam natin. Anyway, malapit tayo dito sa bahay and hopefully ma-upload natin to, no? Itong vlog na to, we're trying our very best na makapag-upload on a daily basis. Para na sa ganun, since December na, sabi nga nila Vlogmas, we try our very best. Pero we'll see kung ma-upload <laughs> natin to tonight. And magandang umaga, TV fam. It's Saturday today and another attempt, no, mag-open house tayo ulit today. So, maglilipit ng kalat, nagligpit na tayo ng kaunti-kaunti, and then maya-maya lang pupunta tayo sa recycling depot para na sa ganoon madala natin yung chair na luma ni Cal, dispose of natin properly. Then sama na rin natin yung lumang air fryer, pati yung mga boxes para sa ganoon medyo malinis na ulit yung ating hallway. So mamaya sama namin kayo dyan. So punta tayo sa Linus Lane, sa Recycling Center dito sa Richmond.
Sarap ng kinakain niya.
Siyempre nainggit na kami. Hindi pa kami kumakain eh. Na-busy sa paglilinis.
Sana huling open house na to. Sana bumili na.
Yeah, may open house. We'll see. Bumaba, kabababa lang pala ng another half a point interest rate cut, no? As issued by the Bank of Canada. So hopefully Ma-push na yung market na yung mga tao mag-umpisa ng bumili kahit na hindi pa season.
Oh no, why is this not working? Brown out ba dito?
Hindi, bago lang ata yun eh. So ngayon, ang weather is windy. So may konting ambon. Hopefully ganyan lang at hindi na lumakas para yung mga tao makavisit sa ating open house. Ang tanong ngayon, dapat isipin na natin kung saan tayo kakain. Kung saan tayo bibili ng pagkain.
Ano ba, magte-take out ba?
Oo. Pansinin nyo naman yung suot ni Joy, syempre. Merch ng Taylor Swift, oh, di ba?
And now we got bad blood.
<laughs>
And you used to be mad.
At least, ano na yan, 1 out of 2 na yung nasusuot niya. Meron pang iba. Yung mga t-shirt sa Pilipinas niya nasusuotin yun.
Isa lang naman yung t-shirt ko.
Ay, isa lang ba yun? Di ba dalawa? Black at saka yung...
Yung black kay Joy yun.
Ah, pero nung nagtingin ako ng 3 bed 2 bath, parang wala ako nakita pang magandang option.
Oh.
Pero meron ako nakitang 3 bed 2 bath na nagbaba ng by $200,000 ang binaba niya sa presyo.
Baka ano na siya, nagmamadali.
Pero okay na ba sa'yo yung ano? Townhouse and apartment na 3 bed 2 bath. Okay na sa'yo yung ganun.
Okay din kung may 3 plus 1, parang flex room. Pero
O nga pala guys, malapit na ang bakasyon. Kailan ang bakasyon na officially?
last day natin,
Officially mo? Kasi ako mas late ako eh.
ako December 23. Kasabay ko yung mga bata.
So siya, 23.
Last day namin sa 20.
Ako last day ko 24.
Next week na yun, no?
Next week na ba yun?
Oo.
Hindi pa. Next next pa.
Ano ka? Ano na nga yun, oh? 14?
Oh.
21 na next Saturday.
Kaya nga. So, next next pa.
So, yung next week, last week ko na yun.
Ah, full week. Last full week.
Oo, ng mga bata, pati ako.
Ito dito sa side na to, ito yung Richmond Hospital. So malapit lang kami dito sa hospital. Tapos dito sa right, dyan yung ubi mo, di ba? Yun ba yun? All access to heavy equipment. Saan kaya tayo?
Dito yung mga appliance ata sa kaliwa. Dito yung styro sa right, I'm pretty sure.
So nandito na tayo sa recycling center.
Ayun, appliances sa kaliwa. Yung chair is...
Saan mo nakita yun, appliances? Scrap metal.
Doon, no, may large appliance. Look towards the trees. Large appliance.
Ah, doon.
Tapos small. Ito lang, dalawang magkatabi.
So where is the styro? Can we just leave it here? Leave the whole...
No, dyan plastic, styro.
Wala na yung styro, baby.
Oh, we can just ask. Yan, sama ko kayo. Is it okay? Do I need to move?
Yeah, you're good, you're good, you're
You good?
Just don't get closer to that.
Okay.
Other side daw yung styro.
Okay lang. Okay. Small appliance. The white tent? Okay, thank you. Doon daw pala tong ano, air fryer natin. Small. Does the chair go here as well? Chair? Eh, yan. Eh. So, pati pala yung upuan natin doon natin kailangan dalhin. So guys, yung mga small appliances like chairs, air fryer, microwave, yan, dyan sa white tent. Ayan si Joyce naglalakad. <laughs> Dinala niya pati yung mga batteries na hindi na natin ginagamit or yung mga dead batteries. Dito naman sa side na to, andito yung mga ref. Yan, water dispensers, air conditioner. Dun sa kabila, dishwasher. And then may area din siya for styrofoam, plastic, and paper.
Baka ako ma-recycle.
<laughs> Hindi kita i-recycle, syempre.
Tingi akong ano.
Nababa na natin yung mga dapat nating i-recycle. Laging yun ang problema. Kayo ba, hindi ba kayo naman problema na sa pagpili ng kakainan? Kami lagi yun ang problema <laughs> Wow.
Actually, sa akin, di siya problem. I can eat anywhere. Yung mga kasama ko kasi very limited ng option.
Oo eh, ganun ang lagay. Alam mo naman.
Kaya pag ako kumakain ako mag-isa, parang kung saan-saan ako nakakain. Mga Persian, Indian. Pag kasama ka na sila, parang teka, Japanese, American, <laughs>
Yeah, yung typical. Pa-deliver na lang tayong fast food.
Mag-drive-thru ka na lang ng McDo. Deliver ka pa.
O sige, McDonald's ba? Inisip ko kasi mga para ano eh. Fat burger. Mga ganong level.
Fat Burger isn't open yet. Parang ayaw ko ng burger. Hate ko yun, guys, burger. I mean, hindi ko man hate, pero it's like my least favorite na parang, I don't know.
Favorite. Ako din naman, kaso lang, ang sa akin lang, parang pag kumain ka kasi noon, parang may laman yung tiyan mo.
Oh, it's open now, actually.
Alam mo yung ganong feeling? Na tipong, yun lang naman yung hinahanap ko eh. Yung parang feeling na busog ka.
So, what do you guys want?
Yung may pineapple.
Namimiss nyo ba yung ano? Kasi dito, malimit yung burger na yung parang yung sa Jollibee, yung Hawaiian burger.
Hawaiian cheeseburger ba yun?
Hindi ko alam kung yun yung tawag sa ano eh.
Gusto mo lettuce ka instead of bun?
What? No.
I'm kidding.
So, yung ano tawag dito, yung Hawaiian burger ng Jollibee, yun yung actually na hinahanap-hanap ko. Jollibee ba yun o Tropical?
Meron din Jollibee Aloha.
Yun, Aloha yung Jollibee. Tapos sa Tropical, meron din silang ganyang burger. Ganda naman ng hoodie. Tsaka nung nagsusuot ng hoodie. <laughs> Yan, no? Anyway, nakabalik na tayo. And then, antayin na lang natin yung pinadeliver na food. And then, ipagpatuloy natin ang paglilinis sa bahay. In-order namin, tinan nyo, lumiit na yung burger. Dati, ganyan yan.
Hindi na fat si Fat Burger.
<laughs> Yeah. Para na siyang pandesal. Yan, kumakuha kami ng yam fries and then onion rings. Yan, kain tayo.
Hi.
Hi. Buksan natin, ha. Tignan natin ang itsura. Oh, maliit na nga siya, oh. Sige, kain na muna tayo. So guys, nanonood kami ng, ano yan? Maple
Life Dream?
Ano? Maple Life Dream <laughs> sa Netflix.
Maple Leaf.
<laughs> Maple Leaf Dream. <laughs> Yung pinapanood namin. Marami kasing nagsasabi sa during pag nanonood kami ng Spot Pinoy na panoorin daw to. So, okay. Relate naman, relate. Maganda naman. Ayan, oh, medyo nagkakadramahan lang.
Oras
Yeah, what is it? What is it with life in Canada? Ba't kayo nanonood lagi ng Spot Pinoy all the way there from Seattle? Guys, ang dami nagki-click nung link ngayon kasi ina-alert ako, someone's trying to enter, pero full tayo.
Oy, To. Eh, parang magandang lalaki. Ito, totoo magandang lalaki.
Mas magandang lalaki yan nung nakita ko. Sabi ko nga, nung sumama ako sa kanilang lahat, para akong extra dun eh.
Sobra.
Doon sa,
At least naipasyal ka sa park, tsaka dun sa parang ang Korea something, di ba?
Oo. Yun.
Oh, ayan na, nakita niyo na yung mukha ni Paolo Behasa.
Yan na yung bigatin. Mga bigatin.
Ako po si Ben Tumbling.
Nasa Google na ba yan?
Ano?
Ako po si Ben Tumbling.
Merry Christmas, guys!
Merry Christmas, Randy Boy.
Patuloy lang. God bless your show. More power po. God bless. Bye-bye.
Tarot reading?
One card lang naman. It's a general reading for a guide for 2025. Kung gusto niya lang.
Oh, paano yun? How do we do that? So they will get in touch with you, whoever wins this round.
Hindi, right now. We can do it right now.
Oh! Sa aming tatlo, ibig mo sabihin?
Yeah.
Mark, lilipat ka daw, Mark, sa BC.
Sama na natin si Jocelyn.
Yun ang tarot reading mo next year.
Ala, ala, ala.
Reading mo next year, lilipat ka na sa BC.
<laughs> Ay, may potential akong lumipat talaga.
<laughs>
Dito ko lang sasabihin sa Spot Pinoy.
Talaga lang, anak ready na.
Ano?
Oo, dito lang. Pero sa ibang vlog namin, hindi ko sasabihin. Kung nanonood ka ng Spot Pinoy, alam mo na.
Totoo ba, Mark? Where? Ano yung nangyari?
Oo. Pero hindi pa, basta, malalaman. Big reveal yan sa Spot Pinoy lang, pero hindi namin sasabihin kahit saan.
Rice!
Okay, kumusta ba?
Kumusta? Kailan ka ba bibisita dito?
Ako po, sana nga sa pinakamalapit na panahon eh, di ba?
<laughs>
So Mark, for 2025, you will be starting something that will make you happy. So ito yung card mo.
Anong card yan? Okay.
Ace of Cups. Ace of Cups.
Ah, okay.
You will be starting something that
Thank you, Chris, so much.
Ayan, kasama natin.
Oh my God.
Siyempre, nakiki-Christmas party tayo sa Spot Pinoy.
Thank you, yeah. Daming sasaya.
Aba, o sige, magparaffle muna tayo.
<laughs> Sige, tapusin ko na lang muna itong pagsali natin sa live and then mamaya na lang ulit.
Ano, isa
Sure, it will.
Kain tayo, TV fam. Ito ang dinner natin. Pa-deliver. Dahil nga napagod tayo, kakalinis ng bahay. Thank you, Cal, for helping kanina. Thank you, babe.
Hi, hi. Gulo hair.
<laughs> So, yeah, kanina sabi ng realtor, although umuulan kanina, maganda yung naging turnout kasi may mga nagpunta. Total of, I think, 5 groups. And yung 5 groups na yun talagang nagstay at nag-inspect. So, sabi ng ano, oh, hindi sila neighbor na nag-uusisa lang.
Hindi sila kapitbahay. Nakikiusi.
So, we'll see. Tingnan natin kung may makukuha tayong offer and then hopefully, andyan na yung inaantay natin at pinagdadasal natin. Nag-dinner na tayo and then ngayon, relax-relax na lang kasi bukas, papasok na naman tayo ulit. So, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Kung hindi pa kayo subscriber ng ating channel, click nyo na yung subscribe button, yung notification bell, and mag-comment na rin kayo dyan sa baba kung meron kayong mga katanungan, no? Tsaka pareho ng mga or suggestion na gusto nyo makita sa ating channel. So, magkita-kita tayo ulit sa susunod na vlog. Paalam!
City of mine, how I love the city of mine. It never gets me down. City of mine, how I love the city of mine.